Mga lods, gandang umaga po. Nakaligtas tayo doon sa loob. Medyo magaan-gaan yung paglabas natin. Kaya lang paglabas, ito, nakabungad. <laughs> Ayan. Ang dami. Ayan, ang aga pa lang po. Ayan. Kabila. Ito, dito sa kabila. Dami na kaagad kalaban. Ay, ay, ay. Yan, yan po ang ano mamaya, mga lods. Yan po ang delikado mamaya pagbalik ng hangin. Sigurado, babarahan na tayo. Ayan na, meron na tayong kasalubong. <laughs> Ah, meron ba?
Wala. Wala.
Wala.
Ay, Peter.
Um, ganda ng galaw dito sa loob ah. Kaya lang, kapal ng water lily, nakakatakot ng abutan.
Oo. Ito, natabunan ako dyan, nilusong ko.
<laughs> Mapipilitan ka talagang lumusong mag ah. Hanap lang kaming ulam. Eto, ang dami nito. Pero wala nang baho dito, ano. Na, mga ibon. Mga ibon. Mga ibong gala.